Good morning mga idol. Ayan, bagong vlog na naman tayo. Wala tayong hunting ngayon dahil busy sa trabaho. At ngayon abang sa eleksyon, pa-eleksyon ng mga idol. Ang para sa akin lang, suggest ko lang, bumoto kayo ng tama. Karapat dapat ang iboto natin. So, mga idol, ang isi-share ko lang ngayon mga idol na video, maiksi lang to. Kunting kaalaman lang. Para ma-share ko rin sa inyo. Baka may mga pangati kayo na labuyo na hindi humihiyang sa inyo. Kaya mas mainam nang i-share ko sa inyo para malaman nyo rin. Malay nyo umepekto sa mga pangati nyo. So ito mga idol, ituturo ko sa inyo. Ayan mga idol, ito. Bago tong huli mga idol. Nabunutan lang siya ng buntot dahil pinractice ko siya dyan sa masukal. So binayawak mga idol. Swerte na sana ito Manila. Oh. Kaya lang binayawak na ito, nabunot din kanyang balahibo, pakpak. Yan, medyo nag-iksi. Patubo na rin mga idol. Muntik lang, minuto na lang talaga na kain na sana to. Kaya thank you Lord nga na nasalba natin. Pwedeng pataunan. Mga idol, maganda rin yan na ano lang siya. Tumitilaok to mga idol pag umaga tsaka hapon. Nung ano lang to mga idol, March na huli. March. Ayan. Maganda rin yung kanyang kaliskis mga idol. Mga isang taon pa lang to mga idol, yung edad niya. Ang tip ko pala mga idol sa inyo, masishare ko, yung pag may pangati kayo na hindi maghiyang sa inyo sa tali dito, hindi kayo makahuli. Kahit anong subok nyo sa bukid na hindi kayo makahuli, pangati, basta mga pangati mga idol matapang na, try nyong ilipat itong tali dito sa kabila.
Dito sa kabilang paa. Epektibo yan mga idol, basta yung labuyo nyo yung nilalapit tapos hindi salpukin, hindi makahuli. Subukan nyo mga idol, yung aking payo lang sa inyo. Kunting kaalaman. Yan mga idol. Ilipat nyo lang itong tali dito sa kabila. Baka maaring humiyang sa inyo mga idol, kasi ilang beses nang nangyari yan sa akin. Para sinubukan ko rin. Kaya ayos mga idol. At yun lang mga idol. Magsi-shoutout lang ako. Shoutout kay RG Boy na Busuanga Palawan Hunter. Yan, bagong hunter natin si RG Boy Greso. Shoutout. Kay Tol Mar Pagtanak, shoutout sa iyo idol. Ayan, hunter ng Bugtong. Kay David Bakwel, hunter ng Busuanga mga idol. Kay Manong Jerome Kayupan, shoutout sa iyo idol. Kay Jim Makanas, shoutout. At yun mga idol, maraming salamat sa panonood, sa suporta sa ating munting channel. Ang magpapa-shoutout mga idol, comment lang kayo sa baba kung gusto niyo magpa-shoutout. So yun mga idol, yun lamang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Paki-subscribe na rin idol kung bago ka pa lang sa ating munting channel para updated kayo sa aking next video. Yun lamang mga idol. God bless.